Good morning mga ka-farmers! Welcome to Boris and Amor TV. Ngayon pong umaga, araw ng Sabado, ay magtatanim po tayo ng sitaw. Ito po, binabad ko na po ito kanina pa. So, mga 2 hours po ito nating ibabad para magandang tumubo. Ayan po. Ito po ay Galante ng East West Seeds Company. Subok na po namin yan. Maganda pong mamunga yan. Yan po sa experience namin. Sana po sa iba din maganda rin ang experience nyo dito sa Galante. Kasi lang ko po yung ataniman natin ng sitaw. Meron po tayong malaking katol dito napausuan. Oh. Oo, may nagpapawis po. Hindi po natin atanim yan sitaw na yan. Saka yung pong nahawanan pa natin dito. Ito pong tatlong rose na ito. Ayan, tatay po andini, katulong namin.
Nandito pala kayo.
Ito po ang ataniman natin ng sitaw. Kung akayanin po ng seeds natin, ito pa rin. At saka isang rose pa din sa side na rin po. So, samahan niyo po kami ngayong araw. Yan po ang gagawin natin. So, let's go guys! Ayan, nag-umpisa na po si tatay magtanim. Sitaw. Ito po muna simulan sa gilid ng tabing sapa. Madami-dami pa yan, tayo no? Malipad po kita din mamaya sa kabila. Marami pa na mga pagtaniman. Ang ganda po magtanim ngayon. Ang ganda ng panahon. No? Wala po ang haring araw pa. Hindi mainit.
Ganon pa?
Ano yun?
Ano nang nagawa mo?
Yung nilinisan mo, tinaniman ko na ng sitaw. Ayan, patapos na po. Isang side lang po ang tinaniman natin at yung sa kabila ay may naplana tayong itanim dito sa sunod.
So tapos na itong magtamnan ng sitaw mga gilid.
Niready ko na ito kanina. Binubuang ko na yan. Tanim na lang talaga dito. Ito dalawa po, isang puno ang tanim natin. Laki naman ang spacing. Around 50 to 60. Tapos ang bunga.